Naranasan mo na rin ba na itrato ka ng tao ng hindi maganda? Pinagsalitaan ka ng masakit, sinabihan ka ng kung ano-ano, sinaktan ka. Lagi mong tandaan, gaano man kasama ang pakikitungo sa'yo ng ibang tao, wag na wag kang bababa sa level nila. Manatiling maging kalmado, maging malakas, at meron kang kakayahan na lumayo. Okay lang na masaktan. Ang importante ay kung paano ka tutugon. Sa halip na gumanti o magalit, maaari kang tumugon sa pamamagitan ng kabutihan. Huwag kang mag-alala, ibabalik sa'yo ng mundo ang mga kabutihang ginagawa mo. Kaya panatilihin ang maging mabuti, magpatawad, at huwag kalimutan na kaya mong harapin kung ano man ang darating sa'yo.
DJ Lloyd Trap, Trap.
Setiap yang kulakukan untuk dirimu terasa bagaikan